Yun! Good morning, good morning, good morning, good morning, mga brother! Good morning sa inyo lahat dyan.
Hindi totoo yan.
Isa na namang araw, samahan niyo ako sa pakikipagsapalaran ko sa biyahe ko ngayong araw na ito. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, like nyo na, subscribe kayo, comment kayo kung ano itatapik natin sa next vlog ko.
Bola lang yan.
Okay? So, shout out sa grupo sa Midnight Boys. Ilan-ilan pa lang tayo bumabiyahe, kaya bilis-bilisan nyo na. <laughs> Bilis-bilisan nyo na para sabay-sabay na tayo. Nasubok ulit tayo ngayon.
Bakit ganyan na inaasal mo?
Sabado, araw ng Sabado.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Kahapon hindi ako nakabiyahe, coding kasi. Pero wala naman ako coding, pero medyo may ginawa lang, kaya ayun, hindi nakabiyahe.
Hindi totoo yan.
Pag pangit pa rin ang biyahe, baka next week, di na muna ako babiyahe mga brother, kasi hindi na kaya.
Bola lang yan.
So, sige. Tutukan nyo video ko hanggang sa matapos para mamaya kikwentahin ko kung magkano ang aking gross sa araw ngayon. Time check, 6:45 mga brother. So, let's go! Samahan niyo ako, tara! So, Yun, mga brother. Alam niyo kung ano nangyari pagkagaling ko dun sa bahay? Umikot ako Malabon. Dumaan akong Caloocan. Tapos, dumaan ako dun sa may dagat-dagatan. Pabalot, Tondo. Tumagos ako ng Pretel.
Hindi totoo yan.
Walang pumasok ni isa, mga brother. Ganun kahirap ang biyahe ng Sabado na to.
Gunggong!
Ni isa wala pa akong nakuha.
Barinig kita sa mukha eh!
Ganun siya kalakas. So, ngayon, alas 12 na.
Bola lang yan.
Dito ako sa Blumentritt. Tambay muna ako saglit.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Siguro, antay pa rin ako kasi magpapasanitize pa ako ngayon.
Hindi totoo yan.
So, ni first blood, wala akong nakuha. Yung gasolina ko, nabawasan na isang bar. <laughs> Ang sarap magmura. Ay, nako.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
So, paano? Update ko na lang kayo mamaya kung ano mangyayari sa biyahe natin ngayon. Sige, dyan lang muna kayo. Bye-bye. So, ayun. Otik na yan, mga brother. Ang lupit.
Hindi totoo yan.
1:38 na, mga brother.
Bola lang yan.
1:38. Isa wala pa. Ay, ikot ako. Hanggang doon. Doon naman ako sa Timog.
Huwag magulo pag ito inaantok ako, nasa pakikit sa mukha.
Kasi magpapasanitize muna ako. Tapos kung wala pa rin talaga pumasok, siguro, baka uwi na ako. Wala na, mga brother.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Ni isa, walang pumasok. Kaya, try ko ulit mamaya, pagkatapos magpakarwas. Sige, teka muna kayo. Yun! Nagbunga rin ang pamatagal kong pag-aantay, mga brother.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Pang-amang yan. Ano ko ang booking, first blood. Ang laki, mga brother. 800. Papuntang Samar, Sampaloc lang, 800. 80 pitot. So sige, kunin ko to. Laman tiyan na rin to.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Ay, butik!
So yun mga brother, ganun kabilis, naihatid ko na kaagad. 800 pesos yun mga brother. Gawin mo mula mga <laughs> alas 7, hanggang alas 2.
Hindi totoo yan.
Isang booking pa lang, 80 pesos. Ganun, ganun kalakas ang biyahe natin ngayon.
Bola lang yan.
Kaya abangan nyo pa. Like nyo na rin, subscribe nyo na yung video ko. Para may pang-boundary naman ako. Langya kayo. O sige, ano? Diyan lang muna kayo. Hanap akong karwas. Papasanitize muna ako. Sige.
Ayun. Magpapasanitize muna ako mga brother. Dito na ako sa malapit. Sana walang nakapila. Para walang tao eh. Wala nga yata. Para mabilis lang matapos. Ayun, wala nga. Ayan o. Ayan o. Kita nyo ba yan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. So, ayun mga brother. At tapos na nga ako nagpakarwas. Nagpasanitize. So, dito na naman tayo sa Scout Watoko.
Hindi totoo yan.
Andun sa kabila ang karwas.
Bola lang yan.
Antay-antay muna tayo dito. Baka sakali. So, dyan lang kayo muna. Abu. Yun! Touchdown, Trinoma.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Nakadalawa pa lang tayo mga brother. 3:30 na. So, ano pa ba?
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Gusto niyo makita yung haba ng pila ng taxi sa Trinoma mga brother. Ikot muna akong isa, baka sakali. Sakali kasi umulan. Ito, panoorin niyo. Tingnan mo, marang na yung mukha. Ayaw niya na ako papanoodin. <laughs> Nag-uunahan sila. Nag-uunahan sila sa pila mga brother. Ayan ah. Tingnan mo yan, haba na yan. Oh, ayan. Ayan, yung haba na yan. Ayan. Kaya nag-uunahan sila. <laughs> Ay, nako. Yan pa, oh. Oh. Ganun. Ganun kahaba yan mga brother. Ako lang doon sa SM North, yung ganun din kahaba. Malamang. Ganun. Malamang ganun din yan. <laughs> Ay, nako. Sana naman ako tatambay. Sana may pumasok man lang. Ay, nako po. Anong oras na? Ang hindi nakakayanin. Nako, nako naman. Nako naman, nako naman. Lakasan mo na ulan para magbubuk sila. <laughs> Ayan, natin yung haba ng pila ng taxi. Ayan. Ayan.
Labas na ako, walang nagbubook. Kailangan nating makapwesto para di maubos ang gasolina natin mga brother. Kung makikipagsabayan ka, ikot ka na ikot, durog ka. Ubos! Ubos! Pati pantubos! <laughs> Oh, sige, sige, sige. Ikot pa, ikot, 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 ikot. Ayun, mga brother. Dito ako malapit sa SM North. So, kape muna tayo, kape. Kape! Wait! Tadaan! Alam niyo kung anong tawag nito, brother? Ito ang tinatawag na panderegla.
Hindi totoo yan.
<laughs> Tara, kain tayo. Ha? Pasok, pasok mo kay Mael. Sige, sige. So, yun, mga brother. Sawa, sawa, nakadalawang sunog pasahero. Nakahatid ako Lalunga, tapos nakahatid ako ng Bacoor. Bacood, hindi Bacoor ah, Bacood. <laughs> Ay, nandito ako sa Sampaloc, abang-abang ulit ako. So, baba na, sige. Sana meron pa. Yon, mga brother. 6:45 na. Dito ako sa Sampaloc, wala pa rin talagang pumasok. So, medyo dahan-dahan na tayo pauwi. Kasi baka mamaya mabubulok tayo rito. So, tara, samahan nyo ako. At mamaya, magugulat kayo pagkano ang aking naging cross sa araw na ito. So, tara, biyahe tayo pauwi. Pero naka-open pa ako mga brother. Sana meron pa pumasok. Let's go!
At ayun na nga mga brother, inabot na ako ng ulan. Kakantay pero wala na talaga. Andito ako ngayon sa Mayon, sa May Laloma, pero wala na talagang tumunog, wala na, wala na, wala na, wala na, wala na. So, paano? Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo ngayon sa isang vlog. Wala na, hindi ko pwede pagmalaki sa inyo yung cross ko kasi sobrang laki. Nakakaiyak. Nakakaiyak mga brother. <laughs> 671 mga brother. Maghapon, 671. So kayo na humusga kung sino yung kumita sa araw na to. Sino na naman yung kumita sa araw-araw pala, hindi lang ngayong araw. So, baba na, maraming salamat. Subscribe nyo, like nyo, subscribe nyo yung video ko para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga vlog, mga brother. Maraming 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 salamat sa inyo. Uwi na ako. At ingat kayong lahat sa mga biyahe pa dyan. Bye-bye!